Kumusta mga boss? Welcome sa BoxTalks P H, Usapang Kamao, let's go! Ngayon mga boss, pag-uusapan natin ang dalawang mainit na balita sa, sa boxing world, si Jaron Boots Ennis na gustong makalaban si Vergil Ortiz Junior at ang nakakagulong pay-per-view issue ni Naoya The Monster Inoue. Tara, hihimayin natin ito mga boss. Grabe ang bilis ng mga pangyayari matapos durugin ni Jaron Boots Ennis si Uisma Lima sa isang round lang. Oo, isang round lang mga boss. Parang nagluto lang ng pansit canton, tapos na agad ang laban. Ngayon, nakatingin na ang buong welterweight division kay Vergil Ortiz Junior na lalaban naman kay Erickson Lubin sa November eight. At sabi nga ng promoter ni Ennis na si Eddie Hearn, kung mananalo si Ortiz, gusto naming umakyat siya sa ring pagkatapos ng laban, harapin si Boots face to face, walang atrasan. Aba, parang W W E Showdown yan ha.
So myself and Boots will be flying to Dallas for Vergil Ortiz against Lubin to show our desire to make that fight. And I know that Oscar and Eric, they, they want to make great fights. I think they're up for it as well. So I just hope that Vergil and his team truly want that fight, because that is, for me, the best fight in the division.
Imagine ninyo mga boss, tapos na ang laban ni Ortiz, biglang aakyat sa ring si Ennis, tapos sabay titigang parang, sino bang tunay na hari dito, tol? Sabi pa ni Hearn, pupunta kami sa Dallas para sa laban ni, ni Ortiz at Lubin. Gusto naming ipakita na handa si Ennis. Kung gusto talaga ng Team Ortiz ng malupit na laban, eto na yon, the best fight sa buong division. At kung mangyari nga ito mga boss, siguradong mag-aapoy ang welterweight division. Parehong undefeated, parehong ma- may apoy, parehong knockout artist, parang, parang Pacquiao versus Hatton vibes, pero mas moderno at mas mabilis ang galawaan. Ang tanong lang, sino ang unang tatama? Si Boots na may solid na kombinasyon o si Ortiz Junior na may panaksak na parang rocket launcher? Kayo mga boss, sino, sino bet nyo? Comment down below. Team Ennis o Team Ortiz Junior? Okay mga boss, punta naman tayo sa Japan kasi mainit din ang balita doon. Galit ang mga fans. Bakit kamo? Eh kasi yung laban ni Naoya The Monster Inoue laban kay Alan David Picasso, gagawin daw pay-per-view sa Japan. Yes mga idol, tama ang narinig nyo. Apat na libo siyam na raan at limampung yen o halos tatlumput dalawang dolyar, mga isang libo walong daang piso sa pera natin. Eh dati libre lang naman napapanood si Inoue sa mga T V sa Japan. Kaya ang mga fans, napa, aba teka lang Monster ah, kailan ka pa naging pay-per-view star? Ito pa, ma'am, sabi ng mga organizers, part daw ito ng Riyadh Season, Night of the Samurai, kung saan ang tema ay Japan versus the World. Kasama rin diyan sina Junto Nakatani at Kenshiro Teraji, mga solid Japanese champions. Pero ito ang nakakatawa mga boss, nung uh, uumpisa ng Riyadh Season, nangako pa sila na lahat ng boxing events nila ay free mapapanood sa D A Z N Channel. Basta may subscription ka. Ngayon, biglang may bayad na pay-per-view. Aba, parang ex mo lang na biglang naningil matapos mong ibigay lahat.
Kaya ang mga fans ngayon, nagngingitngit sa social media. Sabi ng iba, kung si Inoue versus Nakatani yan, sige, worth it ang pay-per-view. Pero laban lang daw kay Picasso na tingin ng marami ay mismatch. Medyo off, sabi ng mga fans. Kasi let's be honest, mga boss, Monster Inoue is a beast. World class talaga, pero si Picasso hindi ganun kakilala internationally. Kaya parang hindi justified na gawing may bayad ang laban. Sabi pa nga ng isang fan sa Twitter, ang tunay na laban dito ay hindi Inoue versus Picasso, kundi Inoue versus mga galit na fans. At totoo yun, mga boss, kahit gaano kagaling si Inoue, medyo bad trip ang mga tao sa paywall. Kung libre lang ulit sa D A Z N, mas maraming manonood, mas masaya ang boxing community. So mga boss, recap tayo ha. Ennis versus Ortiz Junior Posibleng mangyari sa dalawang libo dalawampu't lima kung mananalo si Ortiz sa laban niya kay Lubin. Inoue versus Picasso tuloy sa Disyembre, pero galit ang fans dahil ginawa nilang pay-per-view. Grabe no? Ang daming nang nangyayari sa boxing ngayon. So ayun mga boss, anong sa inyo? Gusto nyo ba ng Boots Ennis versus Ortiz Junior? At sa tingin nyo, tama lang ba na ginawang pay-per-view ang laban ni Inoue? I-comment nyo sa baba at huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe para lagi kang updated sa mga balitang usapang kamao. Ito ang BoxTalks P H, ang tambayan ng mga tunay na boxing fans. Peace out, let's go!